Oo, sila.
Oh, malagaw kami.
Ano tira?
Off duty ng mga angel.
Unahan sa ano hotel?
Oh, 'di ba? Tingnan porma namin, oh. Pag wala nang ano, porma.
Dagat mo.
Ayan, naglakad-lakad kami dyan.
Uh, pormahan ng mga Pinayan.
Di ba kainan? Tapos ano, may
Ayan pa, oh. Oh, 'di ba? <laughs> Mga pasyonista diyan, ilabas.
Naglakad-lakad lang kami doon.
Woo, mga pasyonista paggabi. Oh, ayan oh. Mm. Kita mo 'yan? <laughs> Doon kami pupunta. Paggabi, gagala ang mga peg.
Paano ko karon impan?
Oh. Oh, di ba? Kaway-kaway naman dyan. Ay, sasakyan pala. <laughs> Hi! Malaga. Ay, nasasakyan pa pala. Mm. My love. Oh, di ba? <laughs> Oh, di ba? <laughs> Akalain mo yan? Oh.
Buti pa yung sasakyan, may, may cover siya, oh.
Mm.
Hindi sinalamig.
Mm. Ta-na, na, na, ta-na, na, na. Pupunta kami sa knife, knife, knife. Kasi mag kakain kami ng chicken. <laughs> Yan. Naglabasan yung mga mm. Pa-
No.
Busy. Habang naglalakad ang dalawa. Okay, okay, Marisa. Okay.
Sasakyan na.
Stop. Kiss me na. What's wrong? What's wrong? Kiss me na. Kiss. Bye-bye!